Grabe, sobrang dami po.
Mag-FaceTime pala tayo ngayon.
Let's eat! Come on!
<laughs>
Hi guys! Welcome po sa aking channel. Dito po kami ngayon sa Tagaytay. Dito po kila Tito Tara Shoot. Kami po ngayon ay papunta ng S N R. At nga pala may love sa habang nandun tayo sa grocery. Na rin kaya tayo doon ng mga pampers. Tsaka mga pasalubong kay Teo, no?
Hmm. Para tayo naman ay may pasalubong kahit siya hindi kahit, kahit siya hindi natin nakasamahan eh.
Mm. Mm.
Sige.
Baka mamaya pag uwi natin ay marinig niya lang yung tunog ni River. Agad dun sa...
Na, <laughs> nakasalubong na naman nan eh.
Andito po kami ngayon sa Santras Verona. Pare-pares po ng bahay. <laughs>
Sila tita ay first time lang mag-S and R kaya sila yung mga excited. Sina Tita Haisen, sila Tita Norly at saka si Ate Seth. Tsaka yata si Tita Kadilaghan eh. Napakasarap naman talaga doon ng ano, ng pizza.
Kaya po at kami po ipapunta na sa S N R.
Yan pala sa iyong computer.
Kami po ay nandito na po sa S N R. Ayan po at kami po ay nakapasok na. Kala ko may iwan tayo sa labas. Kala ko ay nag-amoy lang tayo ng usok sa labas. Kami po ay naghanap na rin po ng pwesto. Bobby! O si Bobby antok na. <laughs> Nagmumuni-muni.
Alam mo yung hintay si Bobby pag naka
Oh. Oh.
Wow!
Dumating na rin po ang Tito Tara Shoot.
Wow! Amen!
Thank you po.
Thank you po.
Lalagay na po natin ito.
Hahaluin mo na.
Ito
Ito pa rin may love, sila lagay din yata. Thank you po sa sponsor ng aming food po sa S and R.
Thank you po sa sponsor.
Kasi
Wow.
Ano nga yan, halo mo nga din.
Ay, soda, may ice cream. Hindi ka nagbuko. Kanina ay
Kaya ang payo ko, ang payo ko to kay dati na limited eh, inuna namin,
Ah. Bunso nga, pagkukuha ka. So, yun na.
May
Ah, mamaya. Pagsamahin mo muna dyan, ano, para hindi nakaharap. Hindi mo na kakain,
Wow!
Pasok!
Makikiclear muna.
Pika pika. At <laughs> kami namang pagkain.
Kaya nga.
Thank you, Dina. Sa amin, sa Ito, pakibuksan.
Tsaka isa din dito.
Ito naman ito. Usog natin.
Dapat ay ilagay na sa ilalim yung ano, yung takip.
Oo, sa ano muna. Yan.
Dami.
Para matapos Ano nito diyan?
Maraming maraming thank you po talaga sa sponsor.
Grabe, busog tayo na ito, han eh.
Oo.
Grabe, sobrang dami po.
Mag-buffet style pala tayo ngayon.
Let's eat. Come on.
Wow, kain na na. Let's eat.
Okay, bahala na kayo ha.
Kuha na, kuha na.
So,
Naka, hindi na alam kung alin ang dadamputin.
Ano pa daw yung ako ng pang-slide? Iba-iba. Ayun yan. Mami! Sa akin na si Bobby muna.
Kukuha na rin po si Bal.
Give me. Ay. Okay. Thank you so much po. Becca, pwede mo na ilipat din yung iba. Pwede na ilipat para makaupo na tayo ng maayos.
Oo.
Oo. Eat first. Nanay. Eat nanay.
Kain na. Mabisa? Dami pa pong pagkain.
Kain po tayo.
Meron tayo milot maiuwing pasalubong para sa
Ay!
Opo.
mga kay Ate Nelson, Kuya Emil, kay Nanay Tatay.
Kain po tayo.
Wow!
Wala kumuha nito.
Leia, first time, buffet, pizza buffet.
Sa S N R, parang ito yung kaunahang pagkakataon na nakapanood ako na nag-buffet sa S N R.
Kukuha ka lang. Kukuha ka lang din. Balik ka ulit.
Yes.
First time po natin sa dito sa S and R.
Dahil dito ko muna. Ay, hindi ko mailayat ko na.
Ay,
Tapos yan, Tita, Kaya dito yung isa, bossing. Bossing mo kaya yung isa? Open, open.
Magkaibang flavor. Ito yung garlic.
May di pa na ano, ay nagmuli.
Thank you po ulit sa aming sponsor. Maraming maraming salamat po. Busog po kami lahat.
Ito magra-rice.
Ako'y nakadalawang buksan eh.
Parang ngayon ang mas minamasarap kayo may cheese.
Alin?
Parang feeling ko yung
Aba. Mm.
May chat ang mama sa iyo.
Andito din, mahal.
Andres!
Mami, alin ang gusto mo pizza?
Talagang isang buuhan eh. Isang buo at to.
Hindi halatang buksan ito eh. Dalawang, dalawang bilog ito.
<laughs>
Hindi na halata.
Nakabuo na din po si Mahal. Naman po yun sa amin. Nadali mo na doon. Pampasalubong natin kay Teo. <laughs> Wala nang pamansinan eh. Ay, yung mga sauce dito.
Tingnan mo. Meron din yata.
Mga hot sauce kayo.
Oh, hot sauce, guys.
Para talagang kompleto.
Ay, may tape na
Dito, lagyan natin ng hot sauce para dito.
Oh, oh, prepare tayo ha. May scotch tape tayo.
Oh, tape, tape.
Scotch tape.
Tama, tama, tama. Para hindi tumapon sa sasakyan.
Oo.
Oo.
Ah, para sa dog.
Para sa dog.
Scotch tape mo.
Oo.
Tape mo kay
Oo.
Oh, tape.
Dadali na po nila Tito yun kay River.
Ay, S N R na card.
Beta, gusto sa Ate Nea.
Ay po muna ibibili ng pasalubong kay Teo.
Pampers.
Pampers na rin.
Magkano kaya ito? five nineteen?
five nineteen?
Laki ng cart natin, tapos mas konti lang naman bibili natin, han eh.
<laughs> Okay lang iyan.
Din. Tayo naman ay sa Downy.
Downy. Ah, dito. Laundry.
Pinapabili ni Mama. Kailangan sa paglalaba. Ito may labs oh. Downy.
Parang dito na yun.
Parang astigan eh. Magkano? Magkano ang price?
Hindi. Pangaso naman ito.
Mm.
Hindi ko alam kung magkano ang price. Natawa lang ako pagpindot ko.
Kami po ay bibili na ang Ariel. Pinapabili ni Mama. Tsaka daw Downy.
Anong daw niya?
Antibac. Meron.
Lagi yan.
Tingnan natin.
Ilan? Ilan?
Ah, ito pala oh, may antibac. Ah, sige, yan na lang sunrise.
Yung blue? Ito? Isa?
Mm, mm. Tara, tingin naman tayo sa mga biskwit para kay Teo.
At ito pamunas ng tato. Magkano kaya ito?
Hahanap naman po kami ngayon ni Bal ng mga snacks po para kay Teo. Wala din. Naka hindi natin sila nakakasalubunghan eh. Ihapin natin lang ng kultura. Bilhin natin si Teo ng
Yogurt? O sige.
favorite niya yan ba yun?
Yogurt.
Alin ang anong flavor?
Strawberry. Magkano? ninety-four?
Yan na lang.
Hmm.
Sige, tara.
Isa.
Tingin din tayo ng iba.
Tingin
Bo, talagang happy-happy na si Teo pagdating natin. May pasalubong siya. Parang dito na may mga chocolate han eh.
Ang aming uh, binili po. Karamihan po ay kay Teo at saka mga gamit po na panglaba. Ito po yung mga panglaba at saka mga biscuit po kay Teo at yogurt. Yun lang po. At saka pampers.
Tara.
Alay in the po. Wow!
Tapos ay ito ay kila
Runto barunto. Wow! Thank you po, Tita.
Eyo.
Kay Teo.
para sa
Oh, sakto na ha.
Thank you po.
<laughs>
Kasya pa kaya?
Box po ng pizza. <laughs>
Oh. Gusto mo na lang. Basta pagbubuksan, dahan-dahan lang.
May isa pa dito, kulang pa.
Kami po ay pauwi na.
Pa.
Kami na po muna ay maglulugaw.
Nandito na.
Dito sa stopover.
Nandito na po kami sa Pami.
Sa Pami.
Maglugaw muna para mga gisingan.
Oo.
Na kay masarap din po ay merong sabaw. Ilang oras na lang po kami nasa Infanta na. Makikita na natin si Teo. Dumating na po yung lugaw namin ni Bal. Kami po'y kakain na.
Uy!
Laki po ng, tingin mo laki ng luya.
Po.
Po.
Lugaw po tayo.
Laki ng luya. Kala ko yung manok, luya pala.
Para sa inyo, sandok.
Nandito na po kami sa bahay. Hi!
Naantok na.
Hi! Happy, happy. Happy, happy.
Ay, sure.
Happy, happy. Kiss, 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 kiss. Ibaba mo na yung pasalubong natin kay Teo. Dali. Dali. Dali, dali, dali. Oh, tumaba ikaw nga eh. Mama. Ah.
Naantok na yata.
Ang kilikili ng baby namin.
Ayan. Tanong oras na din.
Ah, may love.
Oh, ano sasabihin ni Teo?
Wala ko marami kang biniling pampers.
Wow!
Dalawa lang po yun at baka po mamaya ay maliit na kay Teo.
Hmm. Pasalubong kay Teo. Ay! Binuksan na agad ni Teo.
Ah.
Binuksan na agad ni Teo. Ay, ay, ay. Hindi makakuha si Teo.
Wow!
May sealed pa. Hmm. Titikim ko? Hmm?
Gusto yata na yan.
Titikim din?
Hindi, bukas ako umaga. Ay, tulog na ako.
Wow! Wow!
Oh.
Ay, gusto niya dalawa.
Dahil mga dala po ni Nilot.
Hindi pa niya alam, oh.
Nag-unboxing po sila ng mga pasalubong.
Salubong kay Teo.
Naantok na po eh. Ano tanong oras na? Itutulog na. Oh, nakakagigil. Laki ng tiyan. <laughs> Nakilalong tumaba po si Teo. Nibigyan ka.
Ah, thank you.
At ikuha mo daw siya dun ah. Open.
Maalak.
Open? Open, Teo? Open?